Hello guys, welcome back to the channel. So guys, kumusta kayo? I hope you all are doing absolutely fine. So guys, sa video today, we will do some technical analysis, alright? And we will understand about technical indicators, how we use them, how we apply them, and we will also take some trades to see how we can actually take trades here. So let's start the today's session. So guys, una sa lahat, gusto kong sabihin sa inyo na ang platform trading ay isang napakadelikadong trading. Kung gusto mong mag-trade at pumasok sa trading, siguraduhin na ang trading ay isang napakadelikadong negosyo at tuwing papasok ka dito, tandaan na may pagkalugi dito pati na rin ang mga kita. Karamihan sa mga tao ay pumapasok sa pangangalakal dahil iniisip nilang pwede silang yumaman agad, pero hindi ito ganoon. Kailangan mo ng dedikasyon, kaalaman sa presyo at iba pang mahahalagang bagay. Pagkatapos lang nito ay pwede na kayo mag-trade dito at saka lang kayo kumita dito. Kaya guys, sa ngayon ay kasalukuyang tumitingin kayo sa USD INR chart natin sa screen. Kaya ang gagawin ko dito muna ay hayaan nyo na lang ako magpalit na lang ng chart para sa inyo. Okay, kaya ngayon, as you can see here, right? Makikita nyo ang USD Arab chart dito sa market, tumaas ang market, tapos pababa, tapos pataas. Makikita nyo na ang major level namin, eto muna. At tama na, ang major level natin, eto muna ang mga major level natin. Level. Pagkatapos nito, kung magdadagdag tayo ng pangalawa, ito ang magiging antas na ito. Kung magdadagdag tayo ng pangatlo, ito ang antas na ito. Sa merkado, sa particular na antas na ito, maraming nagbebenta ang naroroon. Hindi matatag ang merkado. Kapag malapit sa antas na ito, may posibilidad itong bumaba. Ito ang unang antas ng pagtutol. So based on the market, kung titingnan natin, ito ang resistance level. Ngayon, kung magtakda tayo ng suporta ayon sa resistance, mas madali para sa atin maglagay ng kalakalan dito. Para sa susunod na kandila, pwede tayong mag-trade pataas. Maghintay tayo, malapit na akong mag-trade dito. Kung bumaba ang market sa antas na ito, pwede nating i-trade ang kandilang ito. Kung hindi, maayos ang susunod na kandila. Kaya mabilis akong naglagay ng dalawang trade pataas, nakakita ako ng magandang pagkakataon, malakas ang level na itinakda namin. Ayon sa antas na iyon, ang tagpuan ay narito. Ipakita na ang merkado ay hindi maaaring manatili sa downside. Ang volume sa downside ay mataas at iyon ay pagmamay-ari ng mga mamimili. Kapag mataas ang volume ng mga mamimili, tumataas ang merkado na nagdudulot ng bullish movement. Sa ganitong sitwasyon, nalalaman natin na ang paggalaw ay mula sa mga mamimili. At iyon ang dahilan kung bakit naglagay kami ng kalakalan dito sa puntong ito. Kung gusto mong matuto ng trading, pagkatapos ay sumali sa aming opisyal na Telegram channel, kung saan nagbabahagi ako ng pang-araw-araw na technical na pagsusuri, mga insight sa merkado at nilalamang pang-edukasyon upang matulungan kang lumago bilang isang mangangalakal. Simulan ng pag-aaral at pagbutihin ng iyong mga kasanayan ngayon. Link sa paglalarawan. Tulad ng nakikita mo, ang kalakalan natin dito ay komportable at nasa paborableng posisyon. Sa GBPUSD, nararamdaman ko na maaaring pumasok ang bullish kilusan pagkatapos bumaba, kaya maaaring tumaas ang presyo.
Kaya tiyak na masusulit natin iyon. Kaya markahan ko ang antas na ito dito at ang aming pangalawang antas ay ito. Kaya't ang merkado ay maaaring masira ang antas na ito at pumunta sa pababang direksyon o sa pataas na direksyon. Otherwise, the market will go in the downward direction. So guys, what I did here is I have placed two trades of 500 each, one below and one above. Okay guys, here it can make a red candle. And that's why I put a trade here at this point. Pakiramdam ko ang trade na nilagay natin dito ay dapat na kumikita, lalo na dahil ang market ay makakapagbigay ng red candle dito dahil makikita mo ang paraan ng tamang pagbili ng kandila sa market na malinaw na nagpapakita na ang mga partikular na kandila ay nabuo sa merkado. Tapos na ang mga bumibili sa palengke, naubos na ang mga mamimili, kaya dito maaaring pumasok ang mga nagbebenta at kunin ang kanilang pagkakataon na makinabang. Kaya mataas ang volume sa tuktok ng merkado para sa mga nagbebenta. Kapag mataas ang dami ng nagbebenta, ang merkado ay madalas sumunod sa direksyong iyon. Kung magbibigay ng pagsasara sa ibaba ng antas na ito at kung lahat ay kumita sa itaas, magiging bentahe natin ito. Tatlo sa mga trade natin ay kumita dito. Okay guys, parehong naging profitable ang trades natin sa itaas pero ang trade natin sa ibaba ay nauwi sa loss. Nakabawi tayo sa trade na yon. Maglalaro pa ako ng ilang trades dito. Para malinaw, nagmarka ako ng level at nagset tayo ng mas mababang level para sa mga buyer. Kung masisira ang level na ito ng mga buyer, maaaring masira rin ang market. Sa susunod na kandila, magta-trade tayo pataas. Hintayin natin kung mag-close sa downside, ayos lang. Kung sa upside, pwede rin mag-downward trade. Ngayon, maglalagay ako ng trade para sa upward move. Tara na guys. Isa, dalawa, tatlo. Okay guys, naglagay ako ng dalawang trade dito para sa pataas na galaw. Alam ko na ang dami ng kalakalan dito ay mataas para sa mamimili. Kaya sa market ngayon, mahina ang mga nagbebenta dito pero siguradong active ang mga bumibili. Tingnan, malinaw sa antas na ito tulad ng naobserbahan namin, sumusunod ang merkado sa pulang antas. Sige, dito tatlong solidong berdeng kandila ang nabuo. Sinubukan ng merkado bumaba ng dalawang beses pero isang berdeng kandila ang nabuo. Sinubukan ulit bumaba, isa pang berdeng kandila. Sinubukan pang bumaba, isa pang berdeng kandila. Dahil dito malakas ang pabor sa mga mamimili. Ang berdeng kandila ay magandang pagkakataon na makakita tayo ng berdeng kandila dito. Maghintay tayo guys, tingnan natin kung ano ang mangyayari.
Okay guys. This particular trade was actually quite profitable for us. It turned out to be profitable even though the market moved up and down a bit overall. It was profitable for us in the end, no worries at all. So guys, now we'll go ahead and take another trade. And yes, the US market is currently stable. All right, so what we'll do here is let me set up this for you. We'll place it up it a bit higher here, guys, and I'll place it up it a bit higher here, guys, and I'll place it right here, guys. Level dito, which looks promising. All right guys, so I've placed two trades here for a downward move just as we discussed. This is a strong level, a very significant level. Makikita mo na from our strong level, the market move upward. But I don't think the market will, our 12th candle will not be able to stay on the downside. So let's see what happens, guys. Okay? So guys, it's a profitable lang. Sa tuwing gumagamit tayo ng Fibonacci retracement, ang antas na ito dito, ang isa sa dalawa, ang antas sa dalawa ay medyo makabuluhan at mahalaga. Kung ang merkado ay hindi biglang masira at malayo sa antas na ito, tulad dito, ang antas na ito ay kumikilos ng napakalakas. Kung nais mong matuto ng kalakalan, sumali sa aming opisyal na Telegram channel para sa pang-araw-araw na teknikal na pagsusuri, market insights at edukasyong nilalaman upang matulungan kang lumago bilang mangangalakal. Simulan ang pag-aaral at pagbutihin ang iyong mga kasanayan ngayon. Link sa paglalarawan. We can definitely consider this level. When the market comes here, it starts to favor the sellers. The pressure here starts to build for the sellers, and the pressure here also starts to build for the buyers. So in this way, pag we go from bottom to top, this side will be for the sellers. If we go from top to bottom, then it would be for the buyers. So guys, that's it. Sana kung nagustuhan nyo ang video na ito, kung nagustuhan nyo ang video na to, please like the video. Bye-bye.